Sa lahat po ng mga naghahanap po dyan ng mura at quality pong mga generator, ito po, inverter na generator. Super tahimik at napakatipid po nito sa gasolina. Allen three thousand two hundred watts na inverter na generator. Pakita ko po sa inyo kung gaano po siya katahimik ha. Magpaandar nga po tayo ng isa. Testingin po natin to. Hindi, doon tayo sa labas. Ayan, labas natin. Sasarado natin yung pinto para ma-imagine po nila at magkaroon po sila ng idea kung gaano nga ba kahina lang yung uh, sounds po ng generator. Importante po kasi yan kasi kung may generator nga kayo, nagrereklamo naman ang kapitbahay po ninyo dahil maingay, nonsense din. Hindi nyo magamit yung inyong generator. Pero ito, pakita ko po sa inyo kung gaano po siya katahimik ha. Try natin. Ayan, push button na po siya. Sarado natin yung pinto para magkaroon tayo ng idea. Ganyan lang kalapit, sarado yung pinto. Tingnan ninyo kung meron pa po kayong madidinig. Samantalang umaandar po yung ating generator, wala po tayong nadidinig dito sa loob. Ganyan po katahimik ang ating pong generator na yan. Sa lahat ng mga interesado, pwede nyo po akong i-message sa ating pong cellphone number zero nine one seven, one eight eight, four one seven nine. Sige, tingnan natin. Buksan natin ito.